¡Uepa! Un, dos, tres, un pasito pa'lante, María. Un, dos, tres.
Ang kolonyalismo at imperialismo. Ang salitang kolonyalismo ay nagmula sa salitang Latin na colonos na ang ibig sabihin ay magsasaka. Ito ay patakaran ng isang bansa na mamahala ng mga sinakop upang magamit ang likas na yaman ng mga sinakop para sa pansariling interes. Ang bansang nananakop ay nagtatatag ng pamahalaang kolonyal, nagpapataw at nagtatakda ng paniningil ng buwis. Nagsasagawa rin ito ng mga batas na makabubuti sa mananakop. Samantalang ang imperialismo naman ay nagmula sa salitang Latin na imperium na ang ibig sabihin ay command. Dominasyon ito ng isang makapangyarihang bansa sa aspektong pampulitika, pangkabuhayan at kultural na pamumuhay ng mahina at maliit na bansa. Narito ang mga dahilan na nagbunsod sa mga kanluranin na magtungo sa Asya. Una, merkantilismo. Ang merkantilismo ay isang prinsipyo na umiiral sa Europe na kung saan kung maraming ginto at pilak ang isang bansa, ito ay may pagkakataong maging mayaman at makapangyarihan. Ito ay naging dahilan kung bakit ang mga bansang Europeo ay nag-unahan upang makakuha ng mga lupaing masasakop sa Asya. Dahil sa kasiglahan ng kalakalan, ay nag-isip ang mga mangangalakal na pagsama-samahin ang kanilang mga yaman at puhunan at magtatag ng kumpanyang komersyal. Nakilala rin ang pandaigdig na pagbabangko. Nagkaroon ng tinatawag na bookkeeper ang tagapagsuri ng aklat de kwenta, pagpapautang sa kasosyo at salaping puhunan at prenda o kasulatan ng umutang kaya ay nagpautang. Sumunod na dahilan ay ang mga krusada. Ito ay isang kilusan na inilunsad ng simbahan at ng mga Kristiyanong hari upang mabawi sa mga mananakop na gaya ng Turkong Seljuk at Ottoman ang banal na lugar. Ito ay ang Jerusalem sa Israel. Dahil dito, nagkaroon ng kontak ang mga Europeo sa silangan. Hindi man lubusang nagtagumpay ang krusada, marami ding mabuting naidulot nito. Nagkaroon ng ugnayan ang mga Europeo sa silangan at nakilala nila ang mga produkto ng silangan katulad ng pampalasa, mamahaling bato, mga pabango, sedang tela, porselana, prutas at iba pang nakabibighani sa mga Europeo. Ang krusada din ang nagpasigla sa kalakalan sa pagitan ng Europa at Asya. Naging masigla ang palitan ng kalakalan kaya maraming Europeo ang nagkainteres na makarating sa Asya. Ito rin ang dahilan at naging daan para magkainteres ng malalaking bansa sa Europa na sakupin ang ilang lugar o bansa sa Asya. Ang sunod na dahilan ay ang paglalakbay ni Marco Polo. Sino nga ba si Marco Polo?
Siya ang nagsulat ng aklat na The Travels of Marco Polo. Dito ay sinulat niya ang mga magagandang kabihasnan sa mga bansa sa Asya, lalo na sa China. Mahalaga ang aklat na ito dahil nabatid ng mga Europeo ang yaman at kaunlarang taglay ng mga bansa sa Asya. Sinasabing ang aklat na ito ay isa sa mga dahilan kung bakit gumising sa kuryosidad at imahinasyon ang mga Europeo at nag-udyok sa kanila upang makipagsapalaran sa mga bansa sa Asya. Ang Renaissance. Naging inspirasyon din ng mga mangangalakal ang Renaissance. Ito ay salitang Pranses na ang ibig sabihin ay panahon ng muling pagkabuhay o muling pagsilang. Ang pagbuhay muli sa mga magagandang tradisyon at kultura ng mga sinaunang Griego at Romano ang sentro ng panahon ng Renaissance. Dahil naging maunlad ang ekonomiya, ay dahil sa larangan ng eksplorasyon na kung saan binigyang sigla ng Renaissance ang mga manlalakbay na galugarin ang mundo. Ito ang panahon na nabuhay muli ang interes ng mga mamamayan sa kalikasan ng tao. Bunga nito, nakilala ang mga taong may kakayahan sa iba't ibang larangan. Napalitan ito ng mga makaagham na pag-iisip mula sa paniniwala sa mga pamahiin. Masasabing ang pangunahing interes ay labas sa saklaw ng relihiyon. Sa panahon ng Renaissance, natuon ang interes ng mga tao sa estilo at disenyo, sa pamahalaan, sa edukasyon, sa wastong pag-uugali at sa paggalang ng pagkatao ng isang individual. Ito ang binigyang pansin ng Renaissance kaya't hindi nakapagtataka na maraming pagbabago sa sining at agham. Ang Renaissance din ang nagbukas ng daan sa pagbabago sa larangan ng kalakalan at negosyo, kaya umusbong ang rebolusyong komersyal na nagdulot ng mga pagbabago sa gawang pang-ekonomiya. Ang pagbagsak ng Constantinople. Ito ay bahagi ngayon ng Turkey. Ang Constantinople ay isang bahaging teritoryo na pinakamalapit na kontinente sa Europa. Naputol ang ugnayan ng pangangalakal sa mga Europeo at mga Asyano nang dalhin sa pagsakop ng Turkong Muslim sa ruta ng kalakalan. Dahil dito, napilitang maghanap ng bagong ruta ang mangangalakal na Europeo. Ito ang nagsilbing rutang pangkalakalan mula Europa patungong India, China at iba pa. Ang mga lugar sa bahaging ito ng silangan ay napasakamay ng mga Turkong Muslim noong 1453. Lumakas ang mga Turkong Muslim at sinakop ang Jerusalem, habang nanganib ang Constantinople na kalaunan ay bumagsak din sa kamay ng mga mananakop. Kaya humingi ng tulong ang mga emperador ng Constantinople para labanan ang mga Turkong Muslim at mabawi ang Jerusalem.
Ang naging resulta ay ang ganap na pagkontrol ng mga mananakop na Muslim sa mga ruta ng kalakalan mula sa Europa patungong Asya. Ang mga kalakal na nakukuha sa Asya ng mga Italyano ay dinadala sa kanlurang bahagi ng Europeo tulad ng Portugal, Spain, Netherlands, England at France. Napakahirap at mapanganib ang paglalayag dahil wala pang maunlad na gamit sa paglalakbay sa dagat. Kaya't noong ika-16 na siglo, naimbento ang mas maunlad na kagamitang pandagat tulad ng astrolabe na kung saan ginagamit upang malaman ang oras at latitude, at ang kompas naman na ginagamit upang malaman ang direksyon na pupuntahan. Ang iba't ibang dahilan na nagbunsod sa mga kanluranin na makarating sa Asya ang naging daan para sumigla ang palitan ng kalakal ng mga Europeo at mga Asyanong mangangalakal at makilala ng mga kanluranin ang mga likas na yaman at mga hilaw na materyal na panustos sa industriya. Ang mga Indian at Arabe ay lubhang naapektuhan dahil pinakinabangan ng husto ang kanilang likas na yaman at mga hilaw na sangkap tulad ng langis at iba pang kalakal. Para masubukan kung kayo ay may naunawaan sa paksang ating tinalakay, narito ang dalawang katanungan. Una, sa nabanggit na mga dahilan, ano sa palagay ninyo ang higit na nakaimpluwensya sa mga kanluranin na manakop? Pangalawa, nakabuti ba sa mga Asyano ang pananakop ng mga kanluranin? Isulat ang iyong sagot sa comment section sa ibaba. Kung ang video na ito ay inyong nagustuhan, huwag kakalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Ito ang inyong kahistorya, Teacher tEtay!